Yung reaction mo uh, with that silver medal finish? Kasi it looks to me na parang many Filipino fans think that you could have gotten away with that gold in that fight.
Um, ayun, na nalungkot din ako kasi um, akala ko din na manalo ako, na ako yung mananalo sa laban. And yun yung naging resulta. Tulad ng sinabi ko nung una na ah, kailangan ko irespeto yung, yung decision ng mga judges at ah, tanggapin at paghandaan yung, yung susunod na laban. And ito yung, ito before Asian Games, hiningi ko to kay God na ah, makuha ko yung gold. Pero yung binigay niya sa akin yung silver. Ah, and then narinig pa rin niya yung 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 dasal ko dahil sa sa mga Pilipino ako yung gold eh. So ayun, ah, may may reason kung bakit ah, ito yung na nakuha ko. At ah, baka yun nga, ah, the gold is in Paris. So sama-sama ah, pag, pag
Saka step by step, no? Tokyo bronze, Asian Games silver, Paris gold.
and yes po.